Isang daang milyong kilo ng bigas na ibebenta sa halagang twenty-nine pesos kada kilo, sapat na raw ayon sa N I A sa ilalim ng kanilang programa. Balitang umaabante mula kay Aileen Taliping.
Hindi kakapusin ng supply ang twenty-nine pesos rice program ng National Irrigation Administration dahil sapat ang supply para ngayong buwan ng Agosto. Ito ang tiniyak ni N I A Administrator Eduardo Guillen sa Bagong Pilipinas Public Briefing kaugnay sa sinimulang pagbebenta ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas para sa mga mahihirap na Pilipino. Ayon sa opisyal, tinatayang isang daang milyong kilo ng bigas ang makukuha sa forty thousand ektarya mula sa contract farming agreement na pinasok ng ahensya at mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka. Kalaunan anya ay ito-turn over ng N I A sa Department of Agriculture ang supply upang pangasiwaan ng Kadiwa ang pagbebenta ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas.
Dito po sa ating forty thousand uh, hectares, ma'am, ay around uh, one hundred million kilos ng bigas. So around uh, ten million sacks po yan.
Plano anya ng N I A at D A na palawakin ang sakop ng pagbebenta ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas sa buong bansa upang makinabang ang mga mahihirap na mamamayan na nasa malalayong lugar, kaya panay-panay ang pulong nila ng D A officials upang matupad ito alinsunod sa adhikain ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na matulungan ang mga magsasaka at masiguro ang seguridad sa pagkain. Sa susunod na linggo anya ay itotodo ang rollout para sa pagbebenta ng twenty-nine pesos per kilo na bigas sa mga senior citizen, mga benepisyaryo ng four P's at mga single parent. Ako si Aileen Taliping, abante sa balita at serbisyo.